Good afternoon, guys. Ah, ngayong hapon, no? Ah, medyo nakaka ano kasi oh, nakikita nyo itong ating inahin. Eh, ngayong araw pala, siguro kahapon pa yun o kanina madaling araw, ay nag-umpisa na palang mamisa. So ngayon lang hapon natin chinek kasi na ano ko nakaangat siya. Eh, pagtingin ko, kala ko isa lang yung ah, naipit na ano, isa lang yung naipit na sisiw na namatay. Eh, nang i-double check natin, hindi lang pala isa yung namatay at naipit, kundi tatlo sana. Sayang, apat sana yung napisa niya na. Ito yung mga sisiw, ang gaganda pa naman sana ng kulay. Mga tali, talisayin. Tingin ko ito, ano, talisay din. Tapos isang pula. Mga naipit sila. Ito sana isa, kalalabas lang ng ano, kalalabas lang ng itlog. Pero hindi kinaya yung ginaw, kaya natuluyan namatay. Pero ito, siguro kasabay ito nung isa, may isa naman na buhay, apat to bale, na andun inuwi ko na. Ito siguro yung kasunod, eh, naipit. Tapos, ito yung pangatlo sana na pisa. Tapos ito sana yung pang, pang-apat. Eh, kaso wala. Yung hapon lang natin na check. So, sayang. Sayang itong tatlo. Namatay, gaganda pa naman sana. So, apat. Meron pa siya doon. No? Kasi nangyari, nagsama sila ng itlog doon nung matanda natin na inahin eh. So, hindi ko na naano kasi yung itlog nila simula nung umpisa na ano, lumagpas na ng sampu. So, hindi ko alam doon kung ilan yung ano. Pero ang ano kasi, sabi ko, kaya pinabayaan ko na magsama kasi mauna namang pisa yung ano na kasi naglilim na mismo yung ano, yung isa nangingitlog pa. So, sabi ko, pag may nag-start ng mapisa, Doon kasi yung binilang ko siya noon, nung nag-start siya na maglimlim, walo. So sabi ko, pag may namisa rito ng isa, bilang na lang ako ng maximum na yung three days simula nung may mapisa. Yung the rest doon na hindi mapipisa ay malamang bugok na, at saka yung matitira doon after three days eh puro na doon sa pula. So ang gagawin natin nun, dapat gagawin ko sana, aawatin ko na yung ano nun. So kung ngayon namisa na siya, ano araw ngayon, ah, Saturday ba? Sunday? Saturday. So Sunday hanggang Tuesday, antayin natin yung ano, maximum na yun. Tuesday, antayin ko yung natitira niya pa na apat doon. Kung wala nang susunod na mapipisa doon sa ano, ah, tatanggalin ko na siya doon sa paglilimlim doon at pababayaan ko na yung isa na ano, tatali ko na ulit siya para ah, magpahinga. So ganun na lang mangyayari. So as of now, libing na lang natin itong mga sisiw na to. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood at thank you for watching. God bless.